Bale maaga po tayo yung uwak. Oh. Ayan na ho, bumababa. Ayun pala, oh, dami oh. Yan na nga ho, maaga ho tayo. Oh. Ang dami pala nun. Oh. Yan na nga ho, nagdadali ng itlog. Ay, butas na lahat. Walang Diyos. Agap na agap na natin eh. Aray. Ay, ubos na naman. Mm. Yari na naman ay. Inagapan na nga natin ay. Oh. Ay, yari na naman. Oh. Siya nakaligtas oh. Pagkadami na naman. Dapat pala madilim pa. Mm, yung isa butas na rin oh. Mm. Sayang. Uwak po pala nang dadali. Kaaga din oh. Uwak po ang nandadali. Bali ito po mga balat. Inanod ko na. Baka po naman aso ang makatukoy. Yan. Oh. Uwak nga. Bali dapat po pala ay may dilim pa talaga. Ako nga ho'y dalian, sa kidudukluin ko lang rin madali. Maaga din. Na ayo, pagkaaga-aga na ho natin. Shh! Shh! Uwe! Hinihimod mo pa yung pinagtirahan. Shh! Uwe! Yan, ang aga din. Talagang kung iisipin natin, napakaaga ng biyaya. Ano po yan pa yung isang uwak ko? Yun oh. Ang bilis nila eh. Yun pala, oh, dami oh. Kalaban talaga eh. Sayang. Yung pa oh. Balik-balik, ang lakas nilang umispat oh. Dilim pa dapat.
Yan pa oh, naghihinakot eh. Yan na po yung uwak. Oh, ang bibilis din oh. Siguro makakita lang sila ng liwanag oh. Ayan oh. Yan oh, nagrurunda oh. Akala nila wala pang tao dito oh. Yan oh. Yun, yun, yun oh. Iya, bumalik lang sa tapat oh. Ayun oh. Aga nila oh. Yan po pala pinagdadamihan. Dami. Hayo! Psst! Sinasabi. Psst! Di alis. Ah.
Bali kung napansin niyo po, yan dam pa pong uwak na dumarating. Oh, kung nakita dito sa video. Talaga kung iba na pag uh, kasabihan nga po ng matatanda, nasa umaga ang maraming blessing. Opo, yan. Oh, are po, hindi rin natin napapansin. Oh. Yung tambakan natin ng dayami, oh, may mga ibon pala dyan, bato-bato. Oh. Ayun, oh, ang aga rin nila. Yun po, yun, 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 lumipad na. Oh. Kakatuwa. Yun, yun, oh. Napakaaga po. Yun, oh. Ayun pa yung uwak, oh. Pambihira mga yan. Dami nila eh. Yun pa, oh. Ay, palibot po pala sila, oh. Palibot yung mga uwak. Maaga sila, paunahan sila. Bala yan po, tayo po kanina ay maaga lumusong, pero ako po ay sinaglit ko laang. At nang para nga yung itlog ay ating mapakinabangan po, opo, yan. Bali ngayon po naman tayo mag-ano, mag uh, tatali na rin ating sitaw purple po ito. Opo, yan, oh. Sitaw. Lahat naghahabaan na nga po. Oh. Lalagyan po muna natin ng pangilalim.
Tapos sa atin po i-guide yung pagtaas nila. Mhm, naputol. Pasensya. Yan po na may diretso.
Pwede rin po ito dito sa trellis. Bale may kapalit na po yung ating sitaw na malulugot. Oo. Yan oh. May mga letting na po yan, tali. Update ko na rin po kayo sa ating mga mais po. Tapos harvest po tayo nung ilan doong mais na nasa gilid ng silihan po. Oh, yan oh. Ito naman po ay yung ating mais. Oh. Purple din po itong mais na ito. Ayan, tataba po. Gusto pala talaga ng mais ay yun siya ay inaano, kinocultivate. Oh, yan oh. Lahat ating kinultivate po yan oh. Ang ganda naman siya. Oh. Umaatras na ang ating upo. Paatras na ng paatras. Yan, ito pa po oh. Yung ating mais. Gaganda ng usbong. Atin po sususugin ay nara sa kabila. Siya nating i-harvest. Yung sitaw po natin, okay na po.
Dami na rin i-harvest na sili oh. Bilis ng araw. Yun, ito po yung mga mais. Dalang. Madalang po ang bunga. Madalang yung ngipin. Parang ito lang po ang maganda-ganda o ilang punuan. Yun, oh. Okay, okay naman. Marami na rin po tayo dito nakuha. Ay, hindi ko na lang muna i-vlog yung mga inilahok natin sa mga nilaga. Oh. Mm. Ang daming tipo. Yung bungi. Yung pa po yung ilang puno dun. Beans. Yan po, ang ganap ngayon kay Kaingin. Oh, yun. Panalo, may laman. Aba, talaga namang. Nalingat lang tayo eh. Nalingat lang ho tayo ng madaling panahon. Nakain na pala ito ng uwak. Talagang nga naman.
Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bale sa episode na ito po. Tayo po ay maaga kaninang lumusong ng bukid. Tapos ay tayo po kumuha lang ng itlog. Ay naay naman at talagang na ano din, nadali lang ng uwak. Tapos po niya, kumbaga di bumalik din po agad ako dito. O mas inuna ko po yung itlog. Ay naunahan din po naman tayo ng uwak yan. Tapos nag uh, ano po tayo ng sitaw. Tapos yun, harvest po ng mais. Ayun, salamat po sa inyo pagsama. Dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.